For today's video guys, ay samahan nyo akong mag-unbox ng ating dumating na order galing kay Grocery. At dahil nga inatake na naman ako ng katamaran, ang dumating sa atin na grocery ng umaga ay ngayong gabi ko na lang nalatagan ng voice over. Tatlong boxes nga lang pala ito at may kasama itong ilang plastic lang na mismo na soft drinks at ilang bote lang din naman ng one point five. So tara na! So meron tayo ngayong isang pack ng Hansel plain na crackers at meron siyang six pieces na free na soft tea. At bentahan ko ng bawat pack niyan ay eight pesos. Meron din tayo ditong isang pack ulit ng Sky Flakes at ganun din, eight pesos din ang bentahan ko niyan. Next ay meron din akong isang balot ng Chewy Choco at itong Chewy Choco ay hindi na kaya ibenta ng piso, kaya naman ang bentahan ko niyan ay limang piso ay apat na piraso. Sunod ay meron tayong Nescafe Creamy White at ang bentahan natin ng isang twin pack na yan ay fourteen pesos. Next ay meron tayo isang pack ng Combi. Yan, isang pack ng buttercream crackers at parehong bentahan namin dito ay eight pesos. Meron din tayong Hello dito. Yan, Hello Chocolate at ang bentahan ko niyan ay seven pesos. Next ay meron tayo ditong limang pirasong Datu Puti Patis Pack na ang bentahan natin dyan ay sixteen pesos. Sunod ay meron akong Lucky Me Pancit Canton na sweet and spicy, sampung piraso yan at ang bentahan ko naman dito ay sixteen pesos din. At narito pa rin ang ating Lucky Me Beef na ang bentahan pa rin natin ay eleven pesos. Meron din ditong Nescafe Stick, bentahan ay three pesos. Meron din tayong pangmalakas ng Great Taste White na fourteen pesos pa rin ang bentahan na hindi na makita sa camera. Ang galing ko talagang kumuha ng video. Tapat na tapat. Meron din ako ditong limang pirasong Nescafe Classic o yung black at ang bentahan ko dito ay twenty-five pesos. Dito naman tayo kay Crispy Fry at ang bentahan ko naman dito ay nineteen pesos. Ito yung Mama Sita's Oyster Sauce na ang bentahan naman natin dito ay eight pesos. At ang ating Magic Sarap na may bagong packaging na pinapakita, ang bentahan naman natin dito ay five pesos na. Mapunta naman tayo sa mga delata. Dito kay Mega Sardines na green, bentahan ko niyan ay twenty-eight pesos. Dito naman sa San Marinong haba, ang benta ko niyan ay forty-five pesos. Sa San Marinong maliit, pula at dilaw ay thirty-two pesos naman. Sa Argentina corned beef na maliit ay twenty-nine pesos. Dito naman sa Argentina corned beef na one hundred fifty grams ay thirty-eight pesos ang bentahan ko. At yan nga lang ang mga delata kong na-order kay Grocery Today. At dito naman tayo sa pangalawang box na wala namang laman kundi tatlong klaseng chichirya lang. Yung andyan yung chicharon namang one, na bentahan ko ay nine pesos. At meron din tayo dyang crackling, eight pesos. At saka yung patata, eight pesos din. Yun lang ang laman yan, kunti lang talagang chichirya. Aba, teka, dito pala sa box na to ay may nakasamang isang pack ng Tops. Ang bentahan ko niyan ay ten pesos ang isa. May free daw yung isang piraso. At buksan na nga natin tong huli at last na box. At dini ngay nangunguna ang laman sa loob ay toothbrush Oral-B. Ang bentahan ko niyan ay twenty pesos. Sunod na aring Downy Blue na Sunrise na ang bentahan ko naman yan ay seven pesos. Meron din tayo ditong shampoo na Sunsilk na ang bentahan ko naman yan ay eight pesos. Sunod naman ay aring Tide Bar na ang bentahan ko kada piraso ay fifteen pesos. Meron din ako dyang Ariel powder na sixteen pesos ang isang twin pack. At may binili nga rin pala ako dyang Speed Blue na bar. Wala lang, panggamit lang namin. <laughs> Ito nga pala yung mga soft drinks kong in-order at mm, inuna ko nang inilagay dito sa freezer para madaling lumamig. Ayan, Royal at saka Coke mismo. Pareho lang na twenty pesos ang bentahan ko dyan. At dito sa bandang ilalim ko naman inilagay yung iba. Ayan. Meron din nga pala akong Twist O, pero hindi yan galing kay grocery. Kay Dali ko yan binili. At dito sa bandang ilalim ay andito na yung mga one point five na soft drinks na ang bentahan ko ay seventy pesos. So yun na nga mga kasari, mga update-update ko sa mga presyuhan natin sa tindahan. Paalam!